Ang kwentong ito ay tungkol kay Celia at ang singsing ng mga hiyas. Si Celia ay isang batang mahilig tumingin sa mga bato at hiyas sa tabi ng ilog. Kahit simpleng bato, iniingatan niya ito at inaakalang mahalaga. Isang araw, may nakita siyang isang gintong singsing na may maliit na kumikislap na hiyas. Nang isuot niya ito, bigla itong nagningning ng maliwanag. Napagtanto ni Celia na tuwing tinataas niya ang kanyang kamay, lumalabas ang makukulay na liwanag mula sa singsing, na parang bahaghari. Ginamit ni Celia ang singsing upang bigyang liwanag ang madilim na daan ng mga batang umuuwi. Lahat sila ay ligtas na nakauwi. Dumating ang isang gabi na napakadilim. Walang buwan at walang bituin. Ginamit ni Celia ang singsing upang magbigay ng liwanag sa buong baryo. Mula noon, si Celia ay tinawag na batang may liwanag ng hiyas. Mga bata, tandaan, kahit maliit ang ating hawak, kapag ginamit sa kabutihan, nagiging kayamanan para sa lahat. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!